Anim ang nasawi at higit sa two hundred thirty thousand na katao ang naapektuhan sa Thailand dahil sa pagbaha at pagguho ng lupa na dulot ng tropical storm Wipha na dating kilala bilang Crising, ayon sa ulat ng mga opisyal ng disaster management ng bansa.
Mula July twenty-one, patuloy ang pagbuhos ng malalakas na ulan sa labindalawang lalawigan, partikular sa hilaga at gitnang bahagi ng bansa. Ayon sa Department of Disaster Prevention and Mitigation ng Thailand, binabantayan nila ang epekto ng bagyong Wipha at patuloy ang koordinasyon sa mga apektadong probinsya upang matulungan ang mga nangangailangan. Sa mga larawang kumakalat sa social media, makikitang nilamon ng baha ang ilang lugar, may mga sandbag na inilagay sa labas ng mga bahay at ginagamit ng mga residente ang mga plastic na bangka upang makatawid sa lubog ng mga kalsada. Bagamat inaasahan ng Thai Meteorological Department na hihina na ang ulan sa mga susunod na araw, patuloy pa rin ang pagbabantay sa mga posibleng panganib. Matatandaang noong twenty eleven nakaranas ng malawakang pagbaha ang Thailand na ikinasawi na higit limang daang katao at sumira sa milyon-milyong kabahayan.
Para sa I F M Foreign News, ako si Idol Shobi Gagarin, Idol.
I F M News.